Pagdali na kamo.
Saka pagkatapos ng asin, yun yung magic sarap.
Kaya mag-init ako'y tubig.
So yan, oh, napakagaling. Oh, wow, chip. So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na para sa inyo. So ngayon magluluto tayo ng boko-boko. Yung chef natin ngayon ay si Kapangandoy. So titingnan natin kung paano magluto ng boko-boko. Dahil kuha nila to sa pangibas sa gabi. Let's go. Guys, kung paano magluto ng boko-boko guys. Yan ang boko-boko sa amin. Kung makikita nyo mamaya kung ano-ano lutuin to. So ito ang ating chief cook, si Kapangandoy. Yan, chief cook for the day, Kapangandoy. So una natin gagawin, lagyan natin ng mantika yung kawali at saka bawang. Una, bawang. Ay, pagkatapos ay iluluto ni Kapangandoy yung boko-boko or anong tawag sa Tagalog niyan?
Wala kalami. Sus, nagpagod na oy. Nag-ano ka na.
Yan, may magic na. <laughs> Parang aawayin tayo nito guys, dapat putok-putok. Ang sakit sa katawan. So, yun, dapat distansya kayo dahil medyo delikado guys. Kailangan ng distansya ng pag-iingat para sa pagluluto dahil pumuputok-putok ang sakit. Natamaan ako guys. Yan yung mga recipe natin, yung may mga recipe. Meron tayong Silver Swan, di mawawala yan. At meron tayong Magic Sarap. Napakasarap dahil may magic, may magic double, napakasarap. At meron din tayong suka.
Tuyo.
O tuyo, <laughs> Silver Swan. Siyempre yung tuyo. Hey guys, nagkakamali ako yung tuyo ko.
Mali, mali.
Ano kasi, daing. <laughs> So dapat yung daing, tuyo yun. Tsaka yung, hindi, yung daing isda yun na bunlis. Binilad, bulad sa amin tawag. Tsaka yung tuyo, yun para yung pati sa amin. Mali ako, so mabuti na lang dyan si Kapangandoy.
Musuka, langgaw.
So yan, inukay-ukay na. Inukay-ukay na ni Kapangandoy guys. Bigay tayo dahil pumipitik-pitik, ang sakit-sakit eh.
Wala na, hindi na yung pumipitik.
Yan, napakasimple na pagluto guys, pero pag tinitingnan mo, napakaganda at lalo na pag tinitikman mo, pag tansya mo ng timplada, napakasarap niyan guys. So up next natin ilalagay ay yung suka na Silver Swan.
For langgaw.
Silver Swan, baka naman. Suka ba yan? Sakit yung agtang ko guys, napipiksa ng ano guys. So yan, dapat pa ano yun lang,
Napipiksa.
pa liko-likoin mo lang. <laughs> Ganyan basta Tagalog, mahirapan ka mag-Tagalog. Ganyan lang, magsisimpulin-simpulin mo lang.
Nahirapan sa kalisod.
Yan, si Kapangandoy nagluluto. Pangalawa, first ano yun, first maliit na sashi.
Oh, ilaw, damo ka langgaw.
So pangalawa dahil kailangan ng langgaw para medyo may sabaw, medyo malasa, masarap. Yung lasa niya, yung sabaw niya, magiging lasa. Tinatawag namin magiging lapuyot. Alright.
So yan, hindi nyo.
Napuyot guys.
Tingnan nyo guys, <laughs> yan, napuyot.
<laughs> Napuyot.
Wala nang apoy guys. Kaya pala hindi na nag, ano guys, nag-iingay dahil wala na palang apoy.
Napuyot.
Yan. Kailangan na ng another butane para sa pagluto. Yan. So guys, may butane na. So yan, nakikita nyo nag ano na, nagbo-boiling or nagbukal-bukal sa amin, tawag namin bukal-bukal. So nakalimutan kong tawag dito. Buko-buko to sa amin, I don't know kung ano to sa inyo. Just comment in the comment section para malaman natin kung ano to sa inyo.
Pamilya, pamilya.
Yun guys, nalalagyan na natin ng patis or ano yan?
Tuyo.
Tuyo, yan.
Tuyo.
Tuyo o tuyo. Huwag yung tuyo na sa babae dahil tuyuin. Delikado yun. Ano yun, mauugtas ka sa kalisod. So, dapat tuyo. Half lang. Half lang, yan. Napakasimple basic ng instruction. Dapat masunod nyo to para pag kayo nagluto, nakuha nyo at magiging ganito. Napakasarap pag kinain nyo na guys. Alright. So yan guys, lalagyan ng counting tubig. Yan. Para, yun nga, para may sabaw, para masarap yung konti. Oh, yung natira, inumin na ni Kapangandoy. Alright.
Hangin, hangin.
So guys, lalagyan na ng Ajinomoto para pambalance sa timplada. Yan. Ganyan kami dito mga magluluto guys. Pag magluluto kami, lalagyan namin ng Ajinomoto. Tsaka, siyempre, balance sa ano, timplada, asin.
Pagdali na kamo.
Tsaka pagkatapos ng asin, yun yung magic sarap. So yan, oh, napakagaling.
Mag-init ako'y tubig.
Oh, wow, chip. Ano, chip ko lang ni Shikop. So then pagkatapos ng asin, magic sarap. So yan, it's already cooked na. Tapos yan, kain na.
Pait na.
So kup-kup guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. See you in my next video. May God bless you. Babu.